Yun, what's up mga Katuba Adventure, maganda umaga po sa inyo lahat yan. So ito, dito pa rin kami ngayon nakatira sa ilalim ng bahay ng mama ko. Ayan oh. So dito kami sa ibaba. So ngayon mga Katuba Adventure, oh, nagre-ready muna ako ng gamit ko. Ito yung bag ko, dadalhin kong bag. Kasi po pupunta na naman ako ng laot. So mangingisda na naman ako ulit. Ayan, so dalawang araw pa ako hindi nakasama. Sumama sa laot kasi yun nga, meron akong pinapollow up. O birthday kasi ng anak ko, kaarawan kasi ng anak ko ngayon. Kahapon. So ngayon, alis na naman ako. Pupunta na naman ako ng laot o dagat. So salamat po, maraming maraming salamat po sa mga nag-greet ng happy birthday sa aking anak. So salamat po sa inyong lahat dyan, sa inyong pagbati ng happy birthday sa aking anak na may stage 3 cancer. So ito po yung anak ko pong may stage 3 cancer. So birthday niya kahapon.
Hello po mga Katuba Adventure at hello po sa nag-greeting sa akin ng happy birthday. Maraming maraming salamat po sa akin ng nag-greeting ng happy birthday po. Salamat po sa inyo dahil masaya na po ako kasi nag-greeting po kayo sa akin. At ito na po mga Katuba Adventure, panoorin nyo na po ang nag-greeting sa akin.
So ayan, let's go mga Katuba Adventure, no. Meron po kasi silang mga short na video na na-send sa akin. So ito, ginawa ko na lang din po ng vlog o nag-edit na lang po ako ng video para mapanood din po natin sila yung mga nag-greet sa happy birthday sa aking anak. So ito na mga Katuba Adventure, let's go!
Rachel Ann, happy birthday to you. Binabati kita ng good health, good luck, and more blessings to come. Mula sa puso ko, happy birthday!
Good morning! Happy birthday, Inday Rachel Ann. More, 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 more birthdays to come. Enjoy your life and you're growing now. Lumalaki na ang baby. And Enjoy ka lang palagi. More singing and dancing. Be happy, be happy lang. And God bless you always and your family. Bye bye. Love you, baby Rachel Ann.
Ay, by Julius, Julius Katuba Adventure TV. Happy happy birthday pala sa anak mo na nag-iisang kunikaiha mo, si Rizal Gomez. Iha, happy birthday and more birthday to come. Sana lumakas palagi ang pangangatawan mo. Yun lang. Gulang, laban lang. Laban lang tayo by Julius. Happy birthday na lang. Good luck. Sige, bye.
Kamigs, isang magandang gabi, no? So, time check pala natin is alas 6 na ng gabi. So, ginawa ko to ng video. May babatiin lang ako ng na birthday. Yung anak ni Bay Julius Katuba TV. So, si Gretchen Ann Gomez Manatas. So, yun. Happy happy birthday, baby girl. At sana malaki kang mabait at maging masunurin sa magulang mo at huwag kang magpasaway sa papa mo at mama mo. At galingan mo pa sa pag-aaral, no? At sana be strong, baby girl. Balang araw malampasan mo rin yan yung naranasan mong sakit. So, dalangin ko sana na mawala na yan. So, yun, muli, happy happy birthday and God bless. Mo birthday to come.
Thank you for watching.